Nagkaroon kami ng relationship, nakilala ko siya, nakilala niya ako, may naibigay at natanggap kaming kabutihan at pagmamahal sa isa't isa. Yung pride na yon ang bibitbitin ko. Ayun, um, nakakalungkot kasi sunod-sunod din.
Malungkot at nanghihinayang ang T V host at komedyanteng si Vice Ganda sa pagpanaw ng batikang aktres na si Jaclyn Jose. Ibinunyag ni Vice na may gagawin pa sana silang dream project ni Jaclyn. Sa panayam kay Vice, sinabi niyang gusto niyang makatrabaho si Jaclyn sa isang indie type na comedy. Gusto umano niyang gumanap bilang anak ni Jaclyn. Sinabi rin ni Vice na komportable sa comedy si Jaclyn, kahit pa man dramatic roles ang kadalasang ginagampanan nito. Nagkasama sina Vice at Jaclyn sa Metro Manila Film Festival noong twenty eighteen entry na Fantastica, kung saan nakasama rin nila sina Dingdong Dantes at Richard Gutierrez. Pero bago pa yun ay nauna na silang nagkasama sa A B S C B N seryeng Diyosa ni Anne Curtis noong two thousand eight.
Off camera.
Tapos naging close kami dun sa ano.
Yan.
Actually, before that, naging close na kami kasi sidekick niya ako sa ano, sidekick niya ako sa, um, sa, sa Diyosa.
Yes.
Bilang ako si Salanginsim, ako yung inuutos-utusan niya doon.
Okay.
So meron na kaming relationship noon pa man din.
Right. Pero off camera, kamusta siya?
Mabait siya eh, bakla. At saka, Wenn Deramas family kasi kami, di ba? Kaya para kami yung, kahit hindi kami nakikita, kami, kami nila, nila, nila Miss Pie, di ba? Nila Cherry Pie Picache, parang meron kaming certain connection. Tapos nagja-jive kami agad kahit hindi kami laging nagkikita.
Right.
Mabait siya talaga. Baklang-bakla, madali siyang pakisamahan, mahusay siya makisama, hindi siya nakakatakot, mapagbigay siya. Tapos there was one time pa nga ano eh, um, pinahatid ko pa siya sa bahay nila kasi may, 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 may shoot kami na kailangan niyang mag-extend ng oras kasi kailangan matapos ang eksena. Tapos parang wala siyang driver. Tapos sabi ko, okay lang ba kung papahatid kita? No, hindi. Sabay na lang, sasabay lang ako sa service kasi hindi ako pumayag. Sabi ko, hindi, papahatid kita sa driver ko. Tapos sabi niya, paano kaya? Hindi, ako, ako nang bahala. Sabi ko, may backup naman ako. Ikaw papahatid kita sa driver ko. Ayaw niya nang, ayaw niyang pumayag na bibigyan ko siya ng ganung trato. Pero deserve niya eh.
Right.
Oo, kaya nakakalungkot talaga na nawala siya. Tapos, merong iba yung lungkot na naramdaman ko bukod sa syempre wala na siya. Meron kasi akong dream project din with her na pinitch ko sa ano, sa isa sa mga ano sa Star Cinema na gusto ko yung parang indie type na na movie. Pero comedy, comedy na comedy na drama na serious na indie type na magnanay kami.
Okay.
Na nagustuhan na sabi, ay maganda yan. Sabi ko, sabi nila for a change. Sabi ko, gusto ko to for ano lang, yung gusto kong magkaroon ng ganitong pelikula. Eh hindi na siya matutuloy.
Nakakapanghinayang.
Nakakapanghinayang. Kasi gusto ko talaga yung dalawa kami, yung dalawa kami yung bida, hindi yung na, di ba? Kung, kasi dun sa Fantastica, nanay ko siya, pero ang ang pinaka main ano characters, ako, si Dingdong, si Richard Gutierrez, di ba? So support siya. Yun dun yung gusto kong project, dalawa kami yung bida na magnanay na may kakaiba kaming dynamics.
Mhm.
Kasi napanood ko yung Kalel, tama ba yun?
Oh, yes.
Kalel, gustong gusto ko yung pagiging nanay niya dun. Sabi ko, gusto ko magkaroon ng ganyang nanay sa pelikula. Yung nanay na minumura, na minumura ako, yung gano'n. Ayun, yung nakakalungkot kasi sunod-sunod din.
Ano na lang babaunin mo na ah, magandang alaala ni Ate Jane?
One, yung pride. Babaunin ko yung pride na yun na na nagkasama kami sa, sa, sa mga proyekto. Tapos nagkaroon kami ng relationship. Nagkaroon kami ng relationship, nakilala ko siya, nakilala niya ako, may naibigay at natanggap kaming kabutihan at pagmamahal sa isa't isa. Yung pride na yun ang bibitbitin ko.